Ano ba naman itong pangyayaring ito, Jonah?
Yes po, ma'am.
Magkano naibigay mo sa ex mo? Dito sa akin, mga 100,000 piso daw eh. Tama ba?
Yes po.
Okay. Jonah, itong si nag ano sa'yo, nanloko sa'yo na, ay, yan ba ang ex? Ito ba ang ex mo?
Yes po.
Ha? Ito na nga
Natawa si ma'am.
Opo.
sinasabi ko, ang ihilig nyo kasi sa mga gwapo eh, tapos namimigay pa kayo ng pera.
Yes po. Yes po, ma'am.
Ito bang si Jo Marie Merong ay gaano katagal mong naging boyfriend?
2 taon po, ma'am.
2 taon. Ilang beses kayo nagkita?
Yes po.
Ilang beses kayo nagkita?
Hindi po kami nagkita.
Hindi pa,
Hindi po kami nagkita in person.
Hindi kayo nagkita?
sa loob ng 2 taon, hindi pa kayo nagkita.
Yes po.
Naloko na nagbigay ka na nga ng 100,000 piso, hindi pa kayo nagkita sa personal? Tatawa-tawa ka dyan. Oo na, umamin.
Nagtiwala po kasi.
Nagtiwala ka. Eh, sandali lang. Itong si Raymart, nagkita na ba kayo ni Raymart?
Hindi po.
Hindi pa rin.
Hindi po, pero magkaisang lugar lang po kami Sultan Kudarat.
Gusto ko kayong nangangati ko eh, Shari. <laughs> Oh, hindi pa rin kayo nagkikita. Sandali, gusto kong, pwede bang hindi na lang itong
Hindi po, ma'am.
Hindi pa.
problemang ito ang asikasuhin natin? Paano ka nagkaka-boyfriend nang hindi mo pa nakikita? Parang yun ang gusto ko i-discuss.
Paturo naman.
Paturo daw si Shari tsaka lahat ng nandito. At namimigay pa ng pera, ha?
<laughs>
Umiinit ang ulo ko eh.
Sa ano po kasi yan?
Saan?
Unang-una po dun sa first, sa unang naging boyfriend ko po,
Business po.
Oh.
nagkaroon po kami ng communication sa mga magulang niya. Doon po sa unang boyfriend ko po. So yun, nag-offer po sila sa akin
Kilala mo. Oh, ano in-offer nila?
ng negosyo. Kaya ako naman, mabilis ako magtiwala, eh, lalo na kung pangarap ang pag-usapan. Mabilis ako magtiwala kahit na hindi ko nakikita in person. Yun lang nga, maling tao yung pinagkatiwalaan ko eh.
Hindi. Hindi yun sa maling tao. Unang-una, kung mag invest ka ng pera o may magbibigay ka ng pera, siguro naman dapat kilalanin at kilatisin mo muna yung pagbibigyan mo. At para sa akin, malaking bagay na in person, mahahawakan mo na tunay siyang tao. Shari,
Yun yung pagkakamali ko po eh.
so itong pera na ito, bulto mo ba na binigay, pinadala? 100,000 piso kaagad o patingi-tingi?
Ano po kasi,
Patingi-tingi po, ma'am.
hindi po.
Paano mo nga nakilala itong ex mo? Si Joma, ay yung Jomari?
Sa Facebook lang din, sa GC po yan.
Anong GC group chat?
Group chat, attorney.
Anak ng pati.
Yes, yes.
Sandali, Jonah, ano ba trabaho mo sa Jeddah?
Kasambahay.
Kasambahay. May pamilya ka dito sa Pilipinas?
Kasambahay. Single mom po ako.
Single mom ka. Ilan ang anak mo? Ilan ang...
3.
Tatlo. Ilan taon ang mga bata?
Ay, Diyos ko.
Yung panganay ko po, 11 years old. Then yung pangalawa, 9. Then yung pangatlo, 6.
9. Iisa lang ang tatay ng mga ito.
Yes po, ma'am.
Tatawa-tawa ka dyan, pero tama, ano ha, <laughs> yung tatay ba ay nagsusustento o hindi?
Hindi po, may pamilya na po iba. Pinagpalit po ako eh.
Pinagpalit ka kasi bigay ka ng bigay sa pera, ng pera sa ibang tao eh. Eh kung binigay mo na lang sana sa mga anak.
Hindi po, before po kami, 5 months pa lang po ako dito.
Ah.
Yung asawa ko po, Nag-asawa ng ibang babae na hindi ko po alam.
Sa sumakabilang bahay. No? <laughs> Sumakabilang bahay.
Yeah.
Jo Marie, inaamin mo ba na ikaw ay nagkaroon ng relasyon kay Jonah Apang?
Po. Opo, nakirelasyon ko po siya, ma'am.
Okay. Ilang taon?
2 years mahigit na po, ma'am.
Okay. 2 years mahigit dun sa 2 taon na yun, nagkita ba kayo?
Ay, hindi po, ma'am. Sa ano lang, LDR lang po sa Messenger video call po.
Okay. At ikaw, Jo Marie, umaamin ka ba na nakatanggap ka ng pera kay Jonah?
Yes po.
Okay,
Nag-ano po, ma'am, pinapadala po niya.
Okay,
Pero hindi, ano po, hindi ko po hinihingi po yun, ma'am.
itong pera na ito, ano ba bakit ka pinapadalhan ng pera at magkano ang natanggap mo, suma total?
Eh, hindi ko na po kabisado po, ma'am, kasi ano eh, yung resibo pa, yung resibo, ano po, nawawala po.
Okay. Jonah, ano ang dahilan at nagpapadala ka ng pera kay Jo Marie?
Nagsimula po kami nagkaroon ng relasyon is September 3, 2021. So yun po, hindi pa po kami umabot ng isang buwan, nag-offer sila ng business sa akin. Eh sabi nila, gusto mo ng negosyo.
Anong klaseng business?
Unang-una po in-offer nila sa akin yung, ano po, yung junk shop, sabi nila. Pero hindi ko yun natuloy kasi sabi nila mahirap daw po.
Junk shop.
So yun, naiba yung plano nila, sabi nila magkuha na lang kayo ng tangke, sabi po ng papa niya. Ako naman po, mabilis ako magtiwala yun, pumayag ako eh.
Tangke? Okay, magkano ang una mong pinadala, Jonah?
Nag-start po kami sa 25,000, ma'am.
25,000. Ah, Jo Marie, bakit mo sinasabi na hindi mo hiningi?
Yes.
Eh, nag-o-offer pala kayo ng negosyo.
Ay, hindi po, ma'am. Eh, sinabi ko lang po sa kanya kung magustuhan niya po, ma'am.
Kaya nga, kung magustuhan niya, o edi nagpadala ng pera.
Nagusto.
O tapos, ano nangyari dun sa junk shop? Wala.
Hindi po junk shop po, ma'am, yung LPG tank po yung
LPG tank, sorry. O ano nangyari?
eh, yun po, eh, pinagpatuloy po namin yung negosyo na yun, ma'am, na mag-LPG tank po.
O, edi doon na, o Jonah, 25,000. Anong, magkano ang sunod mo na pinadala?
Tapos yun, sabi niya sa akin, maganda yung takbo ng negosyo. Sabi niya, kailangan natin magdagdag. So yun, nagdagdag ako, ma'am. Nagpadala ako ulit ng 35,000. Andyan po lahat ng resibo eh.
25.
Binigay ko dagdag.
Okay.
It's naman po kasi maayos yung pagpapatakbo niya ng negosyo. 1 year and 6 months.
Okay.
Maayos po talaga. Pero wala po sila na binibigay sa akin na ito po yung kita natin. Dapat hawakan mo, wala po. Nasa kanila po lahat.
Okay. So, 25 plus 35, umabot na ng 60,000. Okay? Jo Marie, natanggap mo itong perang ito, yung pangalawa, yung 35,000.
Opo, yung pera na yun po, ma'am.
Okay. Pagkatapos, Jonah, magkano pa napadala mo ulit?
Tapos yun, April 3.
Mm. Mm.
Ay, April 20 pala yun, 2022. Nagpadala ulit ako ng 40,000 kasi sabi niya, lumago na lumago yung business. Sabi niya, kailangan natin magbitaw ng malaking pera para hindi po tayo maalkansi. So pumayag naman na po ako doon kasi wala pa po akong problema na nakikita kung may mali ba siyang ginagawa.
Eh, ano po, wala po.
Pero lahat-lahat po ng pinapakita po sa akin ni Jumari, puro maayos po at okay naman po yung pagpapalakad niya ng ano, business. Pero lang, may pero lang, may isang nakakasira kung bakit nawala lahat ng negosyo na yun.
Mm. Ano nangyari?
Na kahit piso po bumalik sa akin, wala po akong natanggap.
So ano nangyari? Bakit nawala lahat ito, Jo Marie?
Yung sa ano po, ma'am, sa motor po, kasi naglabas po kami ng motor na ano, hulugan lang po. Tapos yung iba po, ma'am, eh, pinapadala ko rin po sa kanila kasi yung sa anak po niya, ma'am.
Nagpapadala ka ng pera papunta sa anak niya. Tama ba ito? Nakatatanggap ba ito?
Yes po.
Meron ka bang pruweba na may padala kang pera?
Opo, ano po,
At magkano ang pinadala mo sa mga anak niya?
mahigit ano, 10,000 ata yun, ma'am. Alam po ni Jonah, alam po ni Langga.
Yes,
Langga pa ha talaga ang tawagan. Sandali lang.
Hindi, attorney.
Umiinit ang ulo ko.
Pero, ang tawag mo sa kanya sa chat, animal.
Ah. <laughs> Sandali lang.
Meron po dito, hindi, meron po, ang pangalan niya po kasi sa kanya is future husband.
Ay, wala po akong sinabi sa kanya, ma'am.
Ah.
Tapos sinasabihan mo siya, tanga, buwisit, PI ka, wala na akong gana sa'yo, animal ka,
Yes po.
Si Jo Marie ito na nagsasabi.
tanga, opo, sinasabi niya, tanga ka, buwisit ka, pabayaan mo ko.
yes po.
Puro siya, tanga, and puro animal.
Ay, ba't ikaw pa ang galit, Jo Marie? Eh, ikaw na nga yung binigyan ng pera para magkaroon ng negosyo.
Ano po, ma'am, yung nag-away po kaming dalawa.
Oh.
Hindi po ako galit, ma'am. Eh, ano lang, yung sa side ko po, kasi may nagawa po siyang di maganda. Kaya sa init ng ulo ko po, nasabi ko po yun, ma'am.
Oh, ito ha. Ihiwalay ang negosyo sa kung ano pa man ang magaganap sa personal ninyo na relasyon. Kasi kung pera at pera lang, o anong gusto mong mangyari, Jonah?
Yes po.
Ang gusto ko lang po mangyari, yung may balik po yung lahat kung ano man meron ako sa kanya. Hindi ko naman po nila lahat kasi meron din na po ako na ano, maliban sa mga resibo na binigay ko po sa inyo, meron po akong mga resibo na kusa akong bumigay. Hindi ko na po yun sinama kasi mismo ako yung bumigay, hindi ko pwedeng bawiin yun kasi bigay nga po eh.
So, yung mga bigay na walang kinalaman sa negosyo, okay na yon.
Yan lang po, kung ano po yung resibo na naibigay namin, naibigay ko sa inyo, yun lang po yung panindigan ko.
Jo Marie, inaangkin mo ba na responsibilidad at obligasyon mo na isoli ang pera na nakapagpasimula ng negosyo mo?
Yes po.
Ano po kasi ma'am, wala po akong ganun na pera kasi nagtatrabaho po ako. Malit lang po yung sahod. Pwede naman po na
Bakit? Ano na nangyari sa negosyo?
ano po ma'am, nawala na po yung negosyo.
Ganito po yan kasi ma'am.
Sumabog na.
Yung motor po, hulugan po yung motor ko.
Yan, sabi niya naglabas siya ng motor. Yan, sabi niya naglabas siya ng motor. February po yan naglabas ng motor. Pero saka ko nalaman na naglabas siya ng motor, 2 months na po ang nakalipas sa papa niya pa mismo. Sa papa niya pa mismo ako nakaalam na naglabas siya ng motor. Wala po silang sinabi sa akin na ganito naglabas ako ng motor. Hindi po. Sa ibang tao ko po nalaman.
Ay, hindi po. Hindi po kay Papa ang ano, hindi po ako nagpaalam kay Papa.
Hindi.
Pero sa akin din, hindi ka na paalam, papa mo mismo nagsabi sa akin.
Kasi sinabi ko po sa iyo yun, Langga, kasi akala, sabi mo pa kasi na ano, na lalabasan mo ako ng motor.
Langga, ah. Langga. Sandali lang, Jo Marie, ha? Gusto ko lang
Hindi yun ang tinutukoy ko, Jumarino. Sasabihin ko sa'yo, yung tinutukoy ko na motor, kung sakali man magkabuo tayo ng negosyo, gusto ko yung makakatulong din sa negosyo, hindi yung pampasikat, pampayabang, mali yun. Kasi alam natin tayo mismo yung mawawalan dyan sa sniper na tinatawag mo niyan, yun yung dahilan bakit wala lahat ng negosyo.
pampagwapo.
Na kahit piso, binalik mo sa akin, wala.
Ah, naglabas ng Schneider.
Pero bago ako nag-decide dito, nang humingi ng tulong, nagmamakaawa pa ako sa'yo, na tulungan mo ako. Kuya ko nga namatay, di ba? Humingi ako ng tulong, wala kang tulong sa akin. Samantala ikaw sana yung matakbuhan ko kasi ikaw yung malaking nakuha sa akin, pero ni piso wala kang tinulong. O ngayon nag-decide ako dito ako lumapit para humingi ng tulong. Ano reaction mo? Ito na yung paraan ko para makaganti. Hindi kasi ako marunong mag-ano ng i-real talk pa kita ng paulit-ulit. Kasi gusto ko yung, ako kasi, kahit na naloko ako, malaki yung respeto ko sa side mo, sa pamilya mo. Ginawa ko lang to para makuha ko yung kung ano meron ako sa'yo. Kasi alam ko kung hindi ako dadaan dito, wala akong pag-asa na makuha pa. Ito lang yung tanging paraan ko na mabawi ko kung ano meron ako sa'yo.
O, anong masasabi mo, Jo Marie? Magkano ang pwede mong, dun sa 100,000 piso, handa ka naman na magbayad, pero hindi nga lang bulto, di ba? Magkano ang pwede mong ibigay? Langga. Jo Marie, gusto ko lang
Natatawa si
Opo, ma'am.
malaman mo na ang nandito sa studio ngayon, baka hindi mo alam, ay ang bagong langga ni Jonah. Na yun ang lumapit dito, si Raymart. Sige, kaya magdahan-dahan ka sa paglangga-langga mo dyan. Baka...
Po.
Oh. Sige, so magkano ang pwede mong ibigay para magbayad ka? Langga.
Doon sa ano po, sa hinihingi po niyang 100,000 po ma'am, eh, ano po kasi nagtatrabaho po ako ma'am, malit lang yung sahod ko po.
Ah. Asan yung motor?
Hindi naman po na magpauna po ma'am, magpauna po ako.
Magkano?
Sa isang kwan po, kung okay lang po sa kanya.
Nasaan ba yung motor? Yung
Yung embargo po yun kasi nag-stop ako.
Ano na po, ma'am?
Kasi ako din po yung naghulog
Nila na.
na-embargo pa.
doon sa motor na yun, ma'am.
Anak ng pating naman, wala tayong makukuha dito eh. So wala na yung motor.
Ako din naghulog doon sa motor kahit na nilihim po niya sa akin, naging totoo lang po ako. Binayaran ko yun ng buwan-buwan.
Tapos, nasan yung motor?
Pwede naman po.
In-embargo kasi nag-stop na ako.
Naila na po yung motor, ma'am.
Diyos ko por Diyos por Santo, Jonah, may mga anak ka. Ha? May mga anak ka. Eh kung dun mo na lang.
Yun nga po, malaking kasalanan ko po. Aminin ko po malaking kasalanan ko po sa mga anak ko. Pero nangyari na po, lesson to learn na hindi na po mauulit.
Ayun na nga, lesson. Ay, sandali lang. Anong lesson learned? Eh, ito, may boyfriend ka. Hindi mo pa rin nakikita ulit. Oy, Raymart ha? Huwag kang tatanggap ng pera kahit na bigyan ka. Ha?
Opo, ma'am, di naman po ako nagtatanggap ng ano niyo, ma'am eh.
Honest po yan, ma'am. Hindi po niya ginagawa sa akin. Kahit 7 buwan na po kami, piso po natanggap na wala po.
Anong honest? Eh, anong 7 buwan? Eh, 2 taon nga kayo mahigit ni Jo Marie. 100,000 piso nga ang binigay sa iyo eh. Pero di bali na, wala akong karapatan maging judgmental kung puso na ang pinag-uusapan.
Hindi po kasi pantay yung ugali ng tao eh. Bawat prinsipyo, may kanya-kanyang prinsipyo po kasi.
So, walang maibabayad sa iyo si Jo Marie. Okay? Si, at best, maghuhulog-hulog siya. Jo Marie, magkano pwede mong ihulog? Kaya ba ang 5,000 sa isang buwan?
Opo, ma'am. Opo.
Ay,
Pwedeng ano po, ma'am, madagdagan po yun.
Hindi, magbigay ka muna ng down. Kaya mo ba gaano kalaki ang pwede mo ibigay na down payment? Tapos yung balance, 5,000 kada buwan. Kaya mo ba magbigay ng 50 mil? Kunwari, ito ngayon, 50,000. Tapos for the next 10 months, 5,000. Kaya? Jo Marie?
kaya yan, ma'am, kasi may kaya ang pamilya niyan eh. Alam ko po ang pamilya niyan.
Oh, Jo Marie. Kaysa
Ma'am,
Kahit isang beses lang
naman sa...
ano po?
naibigay yung 100K, ma'am, kaya yan kasi may kaya sila eh.
Kasi po, may sakit po yung magulang ko po, ma'am. Ayaw po nilang may stress po.
Ayaw nila ma-stress, pero may na-stress kayo na isang ina na OFW.
Pero ginawa mo.
Sandali. So ano bang...
Piran po si papa ko sa doon sa sakit nila po, ma'am, sa abdo.
O so magkano nga? O sige, may sakit o wala. O kaya, anong kayang ibigay?
Pwedeng magpauna po ng 10,000.
Ang liit naman.
Kasi yun lang kayanan ko po, ma'am, doon sa
Hindi ako papayag. Kaya nga lumapit ako dito kasi ayaw ko na nang magkaroon ng mga katoksikan. Kasi bago ko ito ginawa, nagmamakaawa pa ako sa'yo. Nagsinungaling pa siya. Noong March, sabi niya, akin na Gcash, mahuhulog ko na agad ngayon. Nung binigay ko yung Gcash, sabi niya, ay, wala pala akong pera. Sabi niya, eh, maghintay ka sa April, magbabayad ulit ako. Hanggang sa gi-block niya ako.
Wala siyang sinabi na ganito, ganyan. Direct to block.
Jonah, meron ka bang katibayan na nag-offer sila sa'yo ng negosyo? May chat ba kayo? May convo ba kayo?
Yes po, nasa akin po yung conversation po namin ng tatay niya.
Okay. So, Shari, kaya na ito na estafa kasi
Nandyan po, pinasa ko.
Ma'am,
may ano eh. So, pwedeng kriminal, kasong kriminal.
ma'am,
Kasuhan na lang natin para matapos na.
ma'am, pwedeng kausapin daw si Ashley, si mama ko po.
Ano ka ba naman, Jo Marie? Nanay mo pa? Idadamay mo pati nanay mo? Eh, ikaw nga ang binigyan ng pera eh.
Wala po kasi akong pera, ma'am eh.
O, yan ang sinasabi ko, gwapo ka lang, wala kang pera.
Dinadaan ko kayo sa usapan, sobra.
Nakikiusap po ako na
Totoo lang, nakikiusap ako sa inyo, sobra sa'yo.
kausapin si Ashley.
Nakikiusap ako, iniiwasan mo ako, ini-ignore mo ako, ibablock mo ako ilang beses, pero naghihintay ako na makachat ka para mag-communicate kung paanong desisyon at anong paraan mong gawin mo. Kasi hindi naman ako nagbibiro nung nagbibigay ako eh.
Ay, anin mo na lang yung ano, kung ano man yung ano ni Jonah sa'yo, gawan mo na lang ng paraan kasi matagal na yan eh. Mahigit na 2 buwan na yan na naghihingi ng ano sa inyo, tawad para maibigay yung gusto niyang hinihingi sa inyo. Kasi lagi na lang siya araw-araw,
Oo.
Kailangan lang.
nagchat-chat siya sa araw-araw sa inyo, pinabayaan niyo.
Oo, tol, eh, gumagawa nga ako ng paraan para mabayaran ko si Ashley.
Kahit magulang niyo, hindi niyo na ano, binabaliwala niyo. Ngayon humingi siya ng tulong sa akin. Siyempre ako, naawa din naman ako sa kanya bilang boyfriend. Siyempre ianin ko talaga yung ano niya kasi ako naawa din, may 3 anak siya.
Pwedeng ano daw, pwedeng kausapin daw si Ashley ni mama ko.
Hello, Ashley.
Hello?
Kikiusap ako sa'yo na ano kasi wala namang ano, pa, si Jomar eh, utangin ko pa yung ano eh, yung ipapauna ko sa'yo eh. Kasi ano, may sakit kami, hindi sa ano, may sakit kami ni Papa niya kasi na bawal kami ma-stress. Papa niya kasi nagpa-ultrasound, may bato sa buo, operahan. Tapos ako, nagpa-check up din ako, palaging masakit yung likod ko. May fracture yung likod ko, kaya bawal akong ano daw, ma-stress. Kaya nakikiusap ako sa'yo kung pwede, magpauna na lang ng ano tapos. Babayadan naman namin yan. Ta. Ako, mahiyain din ako, saka ako rin, marunong akong magbayad. Alam mo rin yun. Kaya nakikiusap ako sa'yo na magtatrabaho siya na ano, magpauna siya buwan-buwan. Ng kahit 5,000 buwan-buwan. Alam ko naman, ikaw alam ko naman yung ugali mo, hindi ka naman ano, mabait ka naman sa amin eh.
Jo Marie, okay lang ba sa'yo yun? 10,000 na pauna, tapos 5,000 every month. Pag hindi na ituloy yun, saka tayo magkakaso.
Magpauna siya kasi pinagsabihan siya ng papa niya kanina, sabi ng papa niya, ikaw kasi sinabi ko sa'yo na huwag kang tanggap ng tanggap ng ano, sabi ng papa niya kasi ayaw niya ng may stress kasi yung asawa ko, kailan hindi kami na barangay dito eh.
Ayaw niya ng gulo, tayong asawa ko rin nagkagawad din, kaya ayaw namin yung gulo, kaya gusto ko, ano, maayos na. Gusto ko nga pumunta siya dito, ta mag-ayos kami sa barangay eh. Kaya nakikiusap ako sa'yo, nakikiusap ako sa'yo na
And, Nanay, kaya ba na medyo mas malaki ang pauna ninyo na ibigay? Eh mukhang may kaya naman kayo. Kasi kawawa rin naman po si Jenaline, may pamilya, may mga anak ito. Baka naman kaya ng mas malaki, imbis na 10,000 lang, kasi ang sinasabi ko kanina, 50,000.
utangin pa namin yan eh. Utangin pa namin kasi kung hindi sana maopera yung asawa ko, magpapauna kami ng malaki, kailangan kasi ng 100,000 eh.
Oh. Eh,
Kasi ito, hindi ako nagsisinungaling, nandito yung ultrasound niya. May bato siya sa abdo, magpapa-opera siya kasi ni-schedule siya eh.
ilan ba ang anak nyo, Nanay Jenaline?
Lima po, lima po.
Oh, 5.
Limang lalaki.
Eh, bakit kasi ikaw pa ang nangangako para sa anak mo? Eh, kompromiso at obligasyon ito ni Jo Marie.
Wala siya kasing pira, madam. Wala siyang pira.
Ang pamilya nyo ba ay nakinabang doon sa pera na kinuha ni Jo Marie?
Kaya,
Kayo ba ay may kinalaman doon sa gas tank refilling station?
hindi ko alam yan. Siya ang ano eh. Kasi nalulung siya kasi sa bisyo eh. Alam niya Ashley yan.
Ilang taon na ba si Jo Marie?
Alam niya Ashley. 22. Alam niya Ashley yan. Kung ano pinagsasabihan namin, alam niya Ashley yan.
Eh, ikaw, Jonah, ilang taon ka na?
29 po.
Ay, nako. O, anong gagawin natin ngayon? Gusto ko na umuwi, Shari.
Nakikiusap po ako na ano, magpapauna kami ng 10,000 kasi utang ko pa
Certain. Ma'am, apo,
O, 10,000 daw.
doon sa ano, kapatid ko.
Nanay Jenaline, siguro po, Nay, alam niyo po, pasensya na po ha. Mas maganda po siguro, Nay, na hindi po kayo yung nakikiusap. Kung tutuusin, Nay, wala naman po kayong kinalaman dito.
Mm-mm.
Pero syempre, bilang isang anak po, ay concerned lang din po kayo kay Jo Marie. Pero Nanay, mas maganda po na ipasa niyo po yung problema po na yan sa anak po ninyo. Sila pong dalawa yung may away. Medyo hindi po maganda sa kalusugan niyo po yung kayo pa po yung nai-stress sa kagagawan po ng anak po ninyo.
Ako po, madam, yung ano, yung na ano kami sa iskandalo kasi
Yes po, Nay. Opo, naiintindihan ko po, Ma'am Jenaline. Pero aayusin po natin.
nahihiyan kami kasi ayaw ko ng ganyan.
Opo. Aayusin po natin, Ma'am.
Kaya na magtanong kayo dito, wala kaming ano, nilulukong tao.
Opo.
Kaya lang, hindi kami na barangay.
Sige po.
Hello po, ma'am.
Huwag mong ipasa yung ano, siguro yung <laughs> tawag kay Nanay Jenaline kasi hindi rin maganda sa kalusugan ni Nanay, no, na nai-stress.
Opo, ma'am. Opo.
Nakikiusap din si Ma'am.
Gusto lang po ni Mama na kausapin si Ashley.
Opo. Sige, Kuya Jo Marie, ano po ang mailalatag po natin na solusyon po dito para kay Ma'am Jonah?
Yun po. Ashley,
Sige.
Po.
pwedeng ano, makikiusap ako sa'yo na magpapauna muna ako ng 10,000 tapos Buwan-buwan ng ano 5,000 kasi pupunta na ako bukas dun sa trabaho para mag-iipon ng pera pambayad sa'yo.
Di ba dati nakikiusap ako, pero sabi ko pa nga sa'yo, kahit tag 2,000 lang, ibigay mo, okay lang, basta may ibigay. Pero wala, gi-block mo ako. Tapos ngayon, nandito na ako, magbigay ka ng 10,000. Naintindihan ko yung side ng mama mo, pero alam din nila kung anong hirap din pinagdaanan ko habang tayo pa. Alam nila kung paano ako nagmamakaawa para magtino ka. Pero wala eh. Inubos mo talaga ang pasensya ko. Lahat-lahat na ginawa ko ng pakumbaba. Kahit may anak ako, oh, tinalikuran ko yun. Sinintabi ko yun, hinarap ko kung anong meron tayo. Pero anong ginawa mo, anong ganti mo? Tapos ngayon, dito tayo sa harap nila, sabihin mo ganun.
Alam, alam.
Yun lang ba yung solusyon? Alam ko, naiintindihan ko yung side ng mama mo, pero sana maintindihan mo din kung ano yung naranasan ko sa'yo. Di ba, nung nagsakit yung kuya ko, 50-50 siya, wala kaming malapitan, wala kaming hingi.
Ma'am Jonah, Ma'am Jonah, para mapabilis po tayo, ano po ba ang gusto niyong mangyari?
Kasi lahat ng pera ko napunta sa'yo, di ba? Opo.
Papayag na po ba kayo doon sa sinasabi ni Sir Jo Marie? Para magkaroon na rin po tayo ng pirmahan.
Huwag na rin po sana yung 10,000 po. Sana po, anong kahit kunti lang po.
So, okay.
Kasi kung 100K po lahat yung nasa resibo po, kahit dagdagan na lang nila na ako.
Okay. Kaya nga po ma'am, okay. Dadagdagan na lang po.
So, okay yung 10,000? Tapos 5,000 a month? Or dagdagan niya yung 10,000?
Okay na po yun, ma'am.
Dagdagan ko yung 10,000.
O,
Sige, ganito na lang Ma'am Jonah. Mukhang willing naman din po ibalik si Sir Jo Marie lahat ng nakuha or pera.
pera. At saka mukhang okay rin naman kay Jonah.
Opo.
Nagkakatalo na lang tayo sa pera. Siguro off air na lang natin
O, kung magkano. Opo, hindi na po tayo manghihimasok dyan. Kayo na po yan. Opo.
desisyonan. Nasa line 2 natin si Chairwoman Marisa de Guzman. Kap, magandang hapon po, Kap.
Yes, good afternoon po, ma'am.
Ito nga po ang problema dahil isang OFW po ay nirereklamo, isa po sa mga constituents ninyo.
Yes po. Yes po.
Ito po ay kasi may pinramis po daw po na negosyo, pero the usual, wala nangyari.
Mhm.
Mahigit kumulang 100,000 piso ang involved.
Okay po. Okay po.
Pero mukhang handa naman na pumayag itong si Jonah na magbayad si Jo Marie Merong.
Okay po.
Siguro po magpapapirma na lang tayo ng kasulatan, ano? Sa harap po ni Kap. Pwede ba yon, Kap?
Yes. Yes po, ma'am. Yes po.
Oo. So kung ano man po ang mapagkasunduan nila, magpapapirma na lang po kami para sa harap po ninyo na inaako bilang katibayan yung obligasyon ng pagsoli ng pera.
Okay po, ma'am. Noted po.
Oo.
Okay po.
Oh, napaka matulungin ng ating chairwoman na si Miss Marisa de Guzman kahit na holiday ngayon sa barangay, sa buong Pilipinas.
Okay. Yes po, opo.
Oo.
Yes po, willing po akong makipagtulungan kay Miss Joanna for the, ano po, masettle yung problem po nila.
Okay. Okay. So, Joanna, ganun na lang ang gagawin muna natin ha. I-off the air na natin kung ano yung magiging kasunduan ninyo.
Total, mas malakas ang ano nito mo ngayon kasi sa harap mismo ni Kapitan, pipirma ng obligasyon niya si Jo Marie.
Yes.
Okay ka ba doon? Okay.
Okay po, kung yun po yung ikakabuti, walang problema po. Pero po, ano lang po, ng yung buwan-buwan po nasabi nila, dapat po, ano yung pitch na nila magbigay, dapat yun din po hanggang sa matapos.
Yes. Yes. Okay. Raymart, ano naman ang masasabi mo?
Yun na po. Yung masasabi ko po sana, kung ano po yung mga pinag-usapan nila, sana matupad po yun. Kasi yung kung di po kami nakaabot dito, yan na po yung pinag-usapan nila. Ang problema po, hindi po natutuloy yung mga pinag-uusapan nila. Lagi silang ano, nagtatanggi,
Ah, sige.
Sige.
walang pera. Ganun.
Okay.
Off air.
Okay.
Off air pag-uusapin po namin kayo. Ha? Pero ayun po, Ma'am Jonah, ingat po kayo dyan, Ma'am, sa Jeddah.
Okay.
At maraming salamat. Magandang hapon po. Gayon din po kay Sir Joe Marie Merong. Salamat po and Sir Raymart, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Okay.